Pag matagal na yung ano, eh, parang may nag-aano sa tenga.
Parang may Umuugong gano'n.
Yung nagaganon. Oo, oo.
Ngayon, mga ilang buwan na yan. Taon na?
Oo. Kasi last year pa kami nagpapaschedule dito. <laughs>
Sorry ah.
Hindi, okey lang po.
Pero ngayon okay na, maganda na yung ano natin.
Ayun nga po, eh. Kaya
Pinabibilis na natin ano. Hindi ko na ini-stock. Pag uuwi kayo ng Pilipinas, tumawag lang kayo. Ganun na kasi mga nakaraan, mana.
mm.
Nagkanda-kanda ano. Nahirapan yung mga nag-book, kagaya nyo.
Mm.
Nahirapan. Pero ngayon, chat lang kayo ng chat. Kulitin nyo lang, may mga cancel, salang kayo kagad kahit kinabukasan. Ngayon sir, paano? Nga nga nga. Sara. Masakit wala.
Wala naman po. Yun lang talagang nag-ano, oo, non-stop siya.
Basta umuugong. Umuugong siya. Pero, pag tinakpan ko to, yun ang umuugong ha. Tatakpan ko to ha. Oh. Naiintindihan mo yung sinasabi ko.
Oo, sir.
Maliwanag naman, clear naman.
Mm.
Basta may umuugong lang.
Basta may umuugong lang.
O hindi siya sumasakit.
Hindi naman.
Pina-check nyo sana sa ENT.
Hmm. Kasi parang yung nag-ano lang diyan nun, yung pinag-crack. <laughs> Ginanon ko yung
Hindi, meron kasi yung ENT, meron yan silang scope, telescope na ano.
ah, yun. Ah, yung mag-aano?
Para silang may aparato yan na sisilipin kung may sugat yung eardrum mo, may gasgas yung mga earlobe mo.
Ah.
Titingnan yun. Na minsan ba sira yung balance nyo?
Hindi naman. Pero parang may ano, minsan parang yung vertigo.
Hindi naman. Nahihilo ka minsan?
Compress na
O, o madalas.
Parang ano, yung pag yung bigla, yung pag biglang galaw, yung nakahiga na nakapikit tapos babangon.
Nahihilo ka. O yun, vertigo yun. Sign of vertigo yun. Okay. Sige.
Tapos yung dito sa, dito, tsaka dito sa likod.
Hindi mo pa ito pina-check sa ano? Sa ENT.
Hindi pa po.
Oh, okay. So, baka sabihin na naman, hindi ko sinabihan na. Pumunta kayo sa espesyalista. Magpa-check kayo. Eh, yung iba kasi mas pinipili sa akin. Eh, wala naman ako magawa. Alangan itaboy ko sila.
Hmm.
Di ba? Pag ginanito ko, masakit.
Hindi naman po.
Ganyan.
Wala rin po.
Yung mga ganyan, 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 ganyan ko. Walang masakit.
Wala po.
Talagang may ugong lang talaga.
Wala po.
Dali ah. Pero nga cellphone, Roy. Sipatin ko lang. Baka mamaya may kasi nagpa-ENT rin ako dati. Meron silang tinitignan.
Alien. <laughs>
Kasi yung flashlight dito. Hindi, baka may sugat yung ano, baka may ano, problema sa... O baka mamaya may tutuli ka lang. Hindi naman namamaga eh. Wala. Hindi naman siya namamaga eh. Meron kasi makikita mo dyan, namumula kagad kasi yung sa misis ko, mga ganyan din.
Ah,
May sugat yung ano niya.
yung loob.
Oh, kakaganon niya, oh, nasugat yung dito niya.
Ah.
Pero isa lang naman teknik ko rito eh, ganito oh. Sana mawala. Yan. Pinatutunog yan.
Tapos yung biglaang hilo, yan, kayang-kaya ko yan. Tayo ka. Yung vertigo na yun, kahit severe yan, tanggal yan, kaya ko yan. Oh, sarap. Yung sa tenga kasi sa loob, mahirap i-determine ng ano. Ubarin yung shoes mo, higa kang patagilid.
Kaliwa, sir.
Part to ng ano sa vertigo. Kasi may vertigo si sir. Kailangan yung buong spine niya, maano niya. Kabilang side. Ano mawala na yung ungong niya? Ito pa ka.
Yeah, sir.
Yeah. Sige sir, tiyaya ka.
Taas pa po itong balakang ko.
Lagay sa dibdib yung kamay. Yan. Okay, inhale. Exhale. Yan ka lang muna. Tapos ipamassage natin yung dito mo. Pati dito mo. Titignan natin kung may hilo ka pa mamaya pagka ano. Pahigayin kita, tapos biglang tayo. Ganun yun eh. Pag humiga ka, tapos biglang tayo.
Oo.
Parang lula.
Opo.
Ganun ang vertigo.
Mm.
Tapos minsan, siyempre kailangan mo munang gumano, no? Stay ka muna ng konti.
Oo, parang ano mo yung balance mo na ano.
Oo, ganun ang vertigo. Upo ka.
Vertigo. Pero kaya natin yan kahit severe na. Dami ko ng video dyan na ano, severe talaga. Ang pinakamatinding hinawakan ko ng vertigo, yung gaganon lang oh. Parang nadidelay yung paglingon. Parang sumasakit siya na yung hilo. Diba ito nilingon mo. Parang yung diwa mo tsaka pala susunod oh.
Ah.
Ganun yung pinaka-hinandle kong pinakamatinding hinandle ko sa vertigo. Si Mrs. ano, Katakutan ba yun? Taga ano, Batangas. May-ari ng ano, ano yun, matindi yun. Nagpapaturok ng ano yun. May monthly dose yan, 60,000.
Mahal naman. <laughs>
Monthly yun ha. Pero big time naman kasi yun si ma'am. Talaga namang may-ari ng hotel sa ano yun eh. Sa tapat ng mall sa Batangas.
Ah, kaya.
Hindi mo kakayanin yun eh. Yung monthly, magkano lang salary ng manager? 25 to 35. Manager na yun ha, dito sa Pinas ha. Tapos ikaw magma-monthly turo ka, isang turok, 60,000.
Kaya nga.
Dapat talaga may negosyo kami.
Dito kasi, manager dito, oh, alam naman natin ang sahod ng manager eh, 25 to 35,000. Pagka medyo malaking-malaking kumpanya, maaaring mag 50,000. Pero pag yung mag-business ka, yung iba magpi-fishball, 3,000 a day ang 3,000 a day ang kinikita. Pag kinumpute mo monthly yun, 90,000. O di sino mas malaking ang kita ngayon?
Hmm.
<laughs> Magpi-fishball.
Kaya nga.
Maganda lang pakinggan kasi nasa aircon eh.
Maganda lang pakinggan, no? Bisor, bisor. Oy, sir, manager, sahod 50,000. Eh, magpi-fishball, 3,000 a day ang sinasahod. Pag inipon yun sa loob ng isang buwan, 90,000 yun. Sige sir, higa. Tapos, tayo bigla. Doon natin malalaman yan.
Wala.
Wala. Tapos sir, obserbahan mo yung tenga mo ngayon. Baka kasama sa ano yan eh. Kasi pag may vertigo ka, may mga ibang sumasakit-sakit dyan na hindi natin ano. Tsaka yun, pag nawala na yung ano mo, pwede, inshallah, baka maano na yan, mawala na lahat. Okay, sir?
Ah,
Sige, huwag ka na maligo today, ha?
okay sir.
Bigla kang tayo. Bigla tayo.
Ayan, okay naman.
Okay. O di okay, tanggal. Thank you.
Sige.